Magandang gabi sa ating lahat. Narito na ang pinakahuling update sa lagay ng ating panahon ngayong gabi ng Sunday, April thirteen, twenty twenty-five. Ang weather update na ito ay batay sa opisyal na ulat mula sa PAGASA at iba pang trusted sources. Hindi kami konektado sa PAGASA o anumang ahensya ng gobyerno. Layunin naming tumulong na ipaabot ang ulat sa paraang mas malinaw at kapaki-pakinabang para sa lahat, bilang suporta sa kahandaan at kaligtasan ng bawat isa. Kaya't manood at makinig hanggang dulo. Sa kasalukuyan, isang frontal system ang nakaaapekto sa extreme northern Luzon, habang ang easterlies o ang mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko ay nakaaapekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Asahan natin na ang frontal system na ito ay magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa Batanes at Babuyan Islands. Samantala, ang easterlies ang siyang magdadala ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa B A R M M, Zamboanga Peninsula at Palawan. Para sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, magandang panahon pa rin ang inaasahan, ngunit may posibilidad ng localized thunderstorms. Asahan ang mainit at maalinsangang panahon mula umaga hanggang tanghali, habang posibleng tumaas ang tiyansa ng mga thunderstorm mula hapon hanggang gabi. Wala pang namomonitor na low-pressure area o bagyo sa loob o malapit sa Philippine Area of Responsibility. At para sa weather forecast bukas, inaasahan na mas maraming lugar ang maaapektuhan ng frontal system. Posibleng magkaroon ng mga pag-ulan sa Batanes, Cagayan, kabilang na ang Babuyan Islands, Apayao at Isabela. Ang easterlies naman ay magdadala pa rin ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa Palawan. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, inaasahan ang fair weather conditions pero may posibilidad pa rin ng localized thunderstorms. At ang temperatura forecast bukas? Metro Manila and Tuguegarao, mula twenty-five hanggang thirty-five degrees Celsius, Baguio, mula eighteen hanggang twenty-five degrees Celsius, Laoag, mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, Tagaytay, mula twenty-three hanggang thirty-three degrees Celsius, Legazpi, mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius, Puerto Princesa, mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius, Kalayaan Islands, mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius. Para sa Visayas at Mindanao, bukas, inaasahan pa rin ang partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng scattered rains and thunderstorms sa Visayas. Sa Mindanao, particular sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, patuloy ang posibilidad ng mga pag-ulan dulot ng easterlies. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao, asahan pa rin ang partly cloudy to cloudy skies at localized thunderstorms. At ang temperatura forecast sa Cebu, mula twenty-seven hanggang thirty-two degrees Celsius, Iloilo, mula twenty-seven hanggang thirty-three degrees Celsius, Tacloban, mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius, Cagayan de Oro, mula twenty-six hanggang thirty-four degrees Celsius, Davao, mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius, Zamboanga, mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius. At sa ating lagay ng karagatan, wala pa ring nakataas na gale warning sa alinmang bahagi ng ating karagatan. Gayunpaman, mag-ingat pa rin ang mga papalaot sa extreme northern Luzon dahil posible ang katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. At sa ating three-day weather outlook, sa Metro Manila, Baguio City, Legazpi City at malaking bahagi ng Luzon, magpapatuloy ang fair weather conditions na may posibilidad ng localized thunderstorms. Sa extreme northern Luzon, maging alerto dahil sa posibleng epekto ng frontal system pagdating ng Tuesday na maaaring magdala ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan. Ang temperature sa Metro Manila mula twenty-five hanggang thirty-five degrees Celsius, Baguio City mula seventeen hanggang twenty-six degrees Celsius, Legazpi City mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius. At para sa Visayas, sa Metro Cebu, Iloilo City at Tacloban City, wala pang nakikitang weather system na magdadala ng malawakang ulan. Ngunit may posibilidad pa rin ng localized thunderstorms. Ang temperatura sa Metro Cebu, Iloilo, Tacloban ay mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius. At para sa Mindanao, sa Metro Davao, Cagayan de Oro City at Zamboanga City, inaasahan ang fair weather conditions, ngunit may tiyansa pa rin ng scattered rains and thunderstorms. At ang temperatura sa Davao ay mula twenty-six hanggang thirty-four degrees Celsius, Cagayan de Oro mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, Zamboanga mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius. At iyan ang latest weather update. Salamat sa panonood. Kung nakatulong sa iyo ang ulat na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin din ang notification bell para lagi kang updated sa lagay ng panahon. Ingat lagi at stay safe, mga kababayan.